Guys, welcome back to our YouTube channel. It's me again, Mommy Raine Vlogs. And for today's video ay ituturo ko sa inyo ang pinakamurang bilihan ng mga motor parts sa Pilipinas. Hi mga mami! Isa ang pinakamurang bilihan dito sa Pilipinas ay ang tenth Avenue, Caloocan. Ayan, dinadayo to ng mga uh, motorcycle person na gustong makamura sa mga parts ng mga motor. At syempre, kung gusto mo rin magnegosyo, authorized dealer din po sila and supplier. So, mura mong makukuha ang mga item lalo na kung wholesale. Hi guys! Nandito na tayo ngayon sa tenth Avenue, Caloocan, ang pinakamurang bilihan ng mga parts ng mga motor. Halos lahat ng motor riders ay dito namimili. At kung gusto nyo namang magnegosyo, perfect na perfect din dito. Kasi lahat halos dito ay mga dealer o mga supplier ng mga motor parts. Ayan, samahan nyo ko!
So guys, na uh, store na to, yung Lobo Cell Design two, isa sa mga dinadayo ng mga uh, rider kasi marami silang parts or services na na-offer. So meron silang meron silang personalized cut out, printed sticker, car, motor headlight tint, car, motorcycle wrapping, rider group logo and plate. So kung naghahanap kayo niyan, meron po sila niyan dito. Okay, matatagpuan nyo yan dito. Meron din silang motor car virtual plate, mag sticker, motorcycle clear coat and paint works. Ayan, personalized windshield and seat cover matting. Meron po sila dyan.
Napakamura, punta lang kayo sa ten Avenue, Caloocan. Lobo Banlaw. Design.
Mga Mommy and Daddy, hope na nag-enjoy kayo sa vlog natin for today's video. And kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Mommy Raine Vlog. Thank you so much and God bless everyone.